Mahilig ba kayo sa kwek-kwek? Nakakain na ba kayo ng kwek-kwek na matamis at malutong at kulay kahel na itlog? Kung oo, sigurado akong gustong-gusto nyo rin ang masarap na merienda na ito. Pero may isang kwento na tiyak na magpapalungkot at magpapaisip sa inyo. Ang kwento na ito ay hindi lang tungkol sa isang batang lalaki at ang paborito niyang merienda. Ito ay isang kwento ng isang batang nabago ang buhay dahil sa isang pagkaing tinangkilik ng lahat. Panoorin niyo hanggang dulo at matutunan niyo ang lihim na hindi alam ng marami tungkol sa kwek-kwek. Sa isang tahimik na bayan sa tabi ng bundok, may isang batang lalaki na si Kiko, isang mabait at masipag na kabataan na kilala sa kanilang baryo. Mahilig siya maglaro sa kalsada, magtanim ng gulay sa bakuran, at minsan ay tumulong sa kanilang munting tindahan ng kwek-kwek. Ang kwek-kwek, isang paboritong merienda sa bayan, ay itlog na pinapalamanan ng harina at niluluto sa mantika. Kilala ito sa kanyang kaakit-akit na kulay kahel at tamis lasa. Si Kiko ang pangunahing nag-aalaga ng mga itlog na ginagamit sa paggawa ng kwek-kwek, at siya ay naging parte ng buhay ng kanyang mga kababayan. Bukod sa pagiging masarap, hindi nawala ang kwek-kwek sa kanilang buhay, lalo na sa mga araw ng pista, kapistahan, o kahit anong selebrasyon. Ngunit sa likod ng masaya at tahimik na buhay ng bayan, may isang lihim na hindi alam ng karamihan. Sa bawat piraso ng kwek-kwek na binibili, may kasamang sumpa na hindi nakikita. Hindi ito ang kwento ng isang ordinaryong bata na naglalaro at nagtitinda ng merienda. Isang kwento ito ng isang batang naging aswang. Isang araw, isang matandang mang-uukit ng kahoy ang dumaan sa bayan. Kilala siya sa pagiging may malalim na kaalaman sa mga sinaunang kasaysayan at alamat. Pinili niya magtinda ng mga kahoy na alahas at gamit. Ngunit hindi siya nakaligtas sa mga mata ng matatandang kababaihan ng bayan. Si Lola Isabel, isang matandang mang-uukit at bihasa sa mga ritual ng bayan, ay may isang takot na hindi kayang itago.
May masamang nangyayari sa kwek-kwek na ito.
Sabi niya sa kanyang kaibigan na si Lola Rosa.
Baka magising na ang mga nilalang na hindi dapat magising.
Walang nakakaalam kung anong lihim ang tinataglay ng kwek-kwek na iyon. Ang matandang mang-uukit ng kahoy, si Mang Obet, ay isa sa mga nakakaalam ng lihim ng kwek-kwek. Ang mga itlog na ginagamit para sa kwek-kwek ay hindi basta-basta galing sa mga ordinaryong manok. Ayon sa kanya, may isang itim na seremonya na nagaganap sa gabi, isang seremonya ng kapangyarihan. Bilang isang alagad ng kaalaman, sinabi ni Mang Obet na ang mga itlog na ginagamit para sa kwek-kwek ay pinili mula sa mga manok na inaalagaan sa isang lugar na tinatawag nilang Gabi ng Laban. Dito, ang mga itlog ay pinapasa-pasa sa mga tao na may kakayahang magpatuloy ng isang malupit na ritual. Kung ang itlog na ginagamit sa kwek-kwek ay hindi naihanda ng tama, nagiging masama ang epekto nito sa mga kumain. Isang gabi, natuklasan ni Kiko ang lihim na ito. Hindi niya alam na ang kanyang buhay ay papasok na sa isang madilim na landas. Habang siya ay naghahanda ng kwek-kwek sa kanilang tindahan, napansin niya ang kakaibang itsura ng mga itlog. Mga itlog na may kakaibang kulay at texture. Isang matalim na amoy ng mga damo at lupa ang sumasalubong sa kanya nang siya ay nagbukas ng isang kahon ng mga itlog. Hindi niya kaya ipaliwanag ito, pero naramdaman niyang may kakaiba sa kanyang paligid. Isang gabi, habang siya ay naglalakad pauwi, nakatagpo siya ng isang anino na bumangon mula sa madilim na kanto. Bago pa siya makatakbo, naramdaman niyang ang hangin sa paligid ay naging mabigat. Isang malamig na tinig ang nagbukas sa kanyang pandinig.
Pumili ka, bata, ng buhay na gusto mong tahakin.
Ito ang tinig na nag-udyok sa kanya na kumain ng kwek-kwek na may kakaibang pagkakaiba. Nagising si Kiko sa isang mundo ng dilim at malamig na hangin. Ang kanyang katawan ay tila nagbago. Ang mga kuko ay nagkakaroon ng matulis na mga dulo at ang kanyang mga mata ay naging pula. Lumikha siya ng isang sigaw, isang nakakakilabot na hiyaw na umabot hanggang sa kalapit na mga kabahayan.
Habang nangyayari ang pagbabago kay Kiko, napansin ng mga kababayan niya na hindi na siya ang dating batang masayahin at puno ng pag-asa. Tinuklasan ng mga tao ang mga kasunod na pangyayari. Madalas, nawawala ang mga hayop sa bayan, pati na rin ang mga bata na hindi na makita. Ang mga matatandang kababaihan tulad ni Lola Isabel ay nagsimula na magtipon at magdasal upang matuklasan ang dahilan. Isang gabi, si Mang Opet ay dumating upang magturo sa mga kababayan tungkol sa mga alituntunin at ritual. Sinabi niya ang pagkain ng kwek-kwek na isinumpa ng mga tagapag-alaga ng mga manok ay magdudulot ng mga kasalanan na hindi kayang alisin. Ang batang si Kiko ay naging aswang dahil sa hindi tamang ritual na ginawa. Sa tulong ng mga kababayan at ang gabay ni Mang Obet, napag-alaman nila kung paano pabalikin si Kiko sa kanyang orihinal na anyo. Ginamit nila ang isang espesyal na seremonya upang alisin ang sumpa na dala ng kwek-kwek na iyon. Ang seremonyang ito ay kinakailangan ng pagdasal at pagninilay sa mga nagdaang kasaysayan ng bayan. Sa huli, si Kiko ay nagbalik sa normal. Ngunit dala-dala pa rin niya ang sakit ng mga nangyari. Sa mga sumunod na taon, naging mahigpit ang mga batas sa bayan hinggil sa kwek-kwek. Ang mga itlog na ginamit para dito ay pinili na lamang mula sa mga natural na paraan. At tanging ang mga may tamang kaalaman lamang ang nag-aalaga nito. Habang ang buhay ng mga kabayan ni Kiko ay bumalik sa normal. Natutunan nila na hindi lahat ng kasiyahan sa pagkain ay ligtas at may mga lihim na hindi dapat gawing biro. Ang kwento ng kwek-kwek at si Kiko ay nagsilbing isang paalala sa bayan. Hindi lahat ng bagay ay parang isang simpleng pagkain o tradisyon. May mga bagay na tinataglay ang mga simpleng merienda na may kaakibat na malalim na kasaysayan. Isang kasaysayan ng pangkapangyarihan at lihim na hindi madaling ma-unlock. Sa bawat kagat ng kwek-kwek, naalala nila ang kwento ng batang naging aswang at natutunan nilang mag-ingat sa mga bagay na hindi nila ganap na maunawaan. Ito ang kwento ni Kuya Sai. Kung natuwa ka sa kwentong walang kwenta, don't forget to hit the subscribe button para sa susunod na kwentong walang kababalaghan.